Top top of the world.
Andito na po kami, pinakatuktok ng bundok.
Mahal pa kita!
Habo na ako!
What?
Panibagong hakbang na naman yung pagdadaanan namin.
Oh my God.
So yan nga po mga boss, andito na po tayo sa taas ng bundok. So hindi pa po natatapos ang ating paglalakbay dahil malayo-layo pa po yung pupuntahan natin. Nakailang hinto na rin po kami mga boss sa pagpapahinga kasi hindi po namin talaga kakayanin yung paglalakad dahil napakalayo po talaga ng lalakarin po. Nagtatawanan na lang kami dito kasi sa sobrang pagod namin, dinaan na lang po namin sa pagtatawanan. So yan nga po mga boss, papasok na tayo dito sa masikip na daanan.
Tabi.
Sa sobrang layo nga ng linakbay namin mga boss, halos hingal na hingal na po kaming lahat. Ako nga mga boss, halos hinihika na ako dyan sa kakalakad. Parang gusto ko nang bumalik. Ayaw ko nang tumuloy kasi talagang pagod na pagod na ako dyan. Ang sakit na nga ng paa ko.
Naiwan po kami ni Aljun.
Yan nga po kami ni Aljo na lang po yung natitira. Halos yung mga kasama po namin ay nasa unahan na.
Nakakapagod.
Ito nga si Aljun parang sumasayaw na yung mga paa niya dahil sa sobrang pagod na at layo ng nilakad namin ay parang hindi na namin kakayanin umakyat pa ng bundok.
Tabi.
So yan nga po mga boss, nakikita nyo si Aljun. Talagang hingal na hingal na siya. Yan nga po mga boss, inabot na po kami ng dilim sa daanan.
So mga boss, inabot na po kami ng gabi sa kakalakad.
So nahihirapan na po kaming dumaan dito kasi ang dilim na po sa loob po ng kagubatan. Dahil po siguro sa maraming puno, kaya ang bilis po dumilim. Kaya mga boss, kung pupunta kayo dito sa Mount Cabanbanan, dapat maaga pa lang ay umalis na po kayo ng bahay para darating po kayo ng bundok sa taas ay maliwanag pa mga boss.
Malapit na po kami sa puntahan namin.
So yan po, nakalabas na po kami doon sa kaloob-looban ng kagubatan. So paglabas namin dito ay maliwanag pa naman. So ay ito na po yung Mount Cabanbanan mga boss. Diba ang ganda? Mga boss, akyat na tayo doon sa pinakatuktok para makita natin at masilayan natin ang ganda ng kalikasan dito sa Mount Cabanbanan. So andito na po kami sa taas mga boss. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo.
Pakoto na dun, uyog.